Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Abril 15, 2025. Sa ika-15 ng Abril, mararamdaman mo ang malalim na koneksyon sa iyong pinagmulan, sa kasaysayan ng iyong pamilya, at sa mga tradisyon na matagal nang nakaugat sa iyong puso. Ang araw na ito ay parang tahimik na paanyaya mula sa iyong mga ninuno, isang bulong mula sa nakaraan na nagtuturo kung paano mo mabubuo ang kinabukasan. Habang nilalakbay mo ang araw, bigyan mo ng panahon ang sarili upang magnilay kung paano binubuo ng iyong pinagmulan ang iyong pagkatao, at kung paano nito hinuhubog ang landas na iyong tinatahak. Ang mga ugat ng ating pagkatao ay hindi lamang nagbibigay lakas kundi nagsisilbing gabay sa mga panahong tila hindi natin alam kung saan tutungo. Sa tuwing bumabalik tayo sa ating pinagmulan, natatagpuan natin ang ating sarili. Sa araw na ito, mahalaga ang pagbibigay pugay sa mga aral ng nakaraan, sapagkat dito mo matutuklasan ang karunungan na magdadala sa iyo ng malinaw na direksyon at tiwala sa sariling kakayahan. Habang nakikibagay ka sa enerhiya ng araw, mapapansin mong ang iyong espiritual na paglalakbay ay nagiging mas malinaw at matalas. Ang panahong ito ay nagsisilbing salamin na hindi lamang nagpapakita kung sino ka sa kasalukuyan, kundi pati kung sino ang nais mong maging. Sa likod ng katahimikan ng araw ay may lakas na nagtutulak sa iyo upang bumaling sa loob, upang suriin ang iyong mga paniniwala, ang iyong mga pangarap, at ang mga aspeto ng iyong pagkatao na nais mong paunlarin. Sa pamamagitan ng pagbubukas ng puso at pagninilay, maaari mong simulan ang mas malalim na koneksyon sa iyong espiritu. Ang pagmumuni ay isang sagradong hakbang, isang pagkakataon upang linisin ang kaluluwa mula sa mga alalahanin, at muling itanim ang hangarin na maging mas mabuting tao sa bawat araw. Sa ganitong paraan, mabibigyan mo ng halaga hindi lamang ang iyong espiritual na pag-unlad kundi pati ang iyong papel sa mas malawak na kabuuan ng buhay. Habang tinutugunan mo ang mga emosyon sa araw na ito, maaaring maramdaman mo rin ang bigat ng pagtatanggol sa sarili, lalo na kung may mga pananaw na tila salungat sa mga pinanghahawakan mong paniniwala. Ang iyong damdamin ay maaaring uminit kapag may nagtangkang kwestiyonin ang iyong mga tradisyon o kung paano mo pinahahalagahan ang iyong nakagisnan. Ngunit sa halip na hadlangan ang bagong ideya, paalalahanan mong maaari kang maging bukas na tagapamagitan. Sa halip na pagtatanggol, hayaang ang iyong mga salitang may paggalang at pangunawa ang maging tulay upang makabuo ng koneksyon at hindi hidwaan. May kalayaan kang magpakatotoo habang pinapakinggan ang damdamin ng iba. Dito mo mahahanap ang tunay na lakas, hindi sa pagtutol, kundi sa pag-unawa.
Sa bawat pag-uusap na iyong papasukin, maglaan ka ng espasyong pinaghaharian ng paggalang at pagkakaunawaan. Mula rito, maaari kang makatanggap ng mga pananaw na magpapayabong hindi lamang sa iyong isipan kundi pati sa iyong puso. Habang ikaw ay lumalakad sa kabuuan ng araw na ito, bantayan mo ang bawat damdaming sumisibol sa iyong dibdib. Ang bawat emosyon, masaya man o malungkot, kalmado man o magulo, ay may dahilan at layunin. Sa halip na labanan ang nararamdaman mo, yakapin ito bilang bahagi ng iyong pagkatao. Sa pag-unawa sa iyong emosyon, matututo kang balansihin ang iyong matibay na pagkakapit sa tradisyon at ang pangangailangang maging bukas sa mga pagbabagong maaaring magdala ng mas malawak na pag-unawa sa iyong paligid. Ang balanse na ito ay magdadala ng kapayapaan hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati sa mga taong malapit sa iyo. Makikita mo na kapag pinayagan mong magsanib ang luma at bago, ang nakaraan at kasalukuyan, ay mas nagiging buo ang iyong pagkatao, mas may direksyon, mas may lalim. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay kulay kahel. Ang kulay na ito ay sagisag ng sigla, paglikha, at pagkonekta sa mas mataas na anyo ng enerhiya. Ang pagdadamit ng kahel o paggamit ng bagay na may kulay na ito ay magpapaalala sa iyo na ang lakas ay nasa loob mo, at ikaw ay may kakayahang magbigay at tumanggap ng inspirasyon. Ang maswerteng mga numero para sa araw na ito ay 7, 9, at 16, mga bilang na kumakatawan sa intuisyon, pagkaunawa, at panloob na karunungan. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagsasagawa ng simpleng ritual ng pag-alala sa iyong pamilya, maaaring ito ay panalangin, pagsindi ng kandila, o kahit simpleng pagbalik-tanaw sa mga alaala na puno ng pagmamahal. Ang mga gawaing ito ay magdadala ng sagradong koneksyon sa iyong puso at mas lalong magpapatibay sa iyong pagkatao. Sa pagtatapos ng araw, dalhin mo ang lahat ng iyong natutunan mula sa mga damdaming naipahayag, sa mga bagong ideyang natanggap, hanggang sa mga paalala mula sa iyong nakaraan. Hayaan mong ang lahat ng ito ay maging bahagi ng iyong kwento, ng iyong paglalakbay tungo sa mas masigla, mas may layunin, at mas makabuluhang pamumuhay. Ang mga araw tulad nito ay hindi lamang basta dumaraan, sila ay nagsisilbing daan para sa panibagong simula. Ang iyong ugnayan sa tradisyon at iyong kakayahang tanggapin ang pagbabago ay isang natatanging kombinasyon na makakatulong sa iyong patuloy na pag-unlad. Sa mundong puno ng pagbabago, ikaw ay isang haligi, matatag ngunit marunong makinig, bukas sa pagkatuto ngunit nakaugat sa pagkatao. Ikaw ang patunay na ang lakas ay hindi lamang nakikita sa paninindigan, kundi sa pagiging bukas ng puso. Kaya sa pagsapit ng gabi, sa gitna ng katahimikan, magpasalamat ka sa sarili mo. Pasalamatan mo ang iyong kakayahang magmahal, magpatawad, at matuto. Pasalamatan mo ang iyong mga ninuno sa mga aral na iniwan nila sa iyo, at sa biyaya ng pagdadala ng kanilang alaala sa bawat hakbang ng iyong buhay. Tandaan mo, bawat araw ay isang pahina ng iyong kwento. At sa pahinang ito, nakasulat ang isang Taurus na matatag, mapagmahal, at patuloy na sumisikat sa liwanag ng kanyang pagkakakilanlan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.